Ayan, madlang people, our breadwinner of the day, Greshel Jornales!
Ayan.
Ang breadwinner na milktea barista.
Hi, Gershel. Gaano ka na ba katagal na breadwinner?
Since po nung pandemic po.
Pandemic.
Pandemic.
Bakit napunta sa'yo yung responsibilidad na pagiging breadwinner?
Bilang ano po kasi may older brother pa naman po, pero maaga pong nag-family. And yung, syempre, kahit hindi naman po ibigay sa atin yung responsibilidad bilang breadwinner, pero yung nature po kasi ng Pinoy yun eh. Parang aakuin mo na lang po.
Yung pagtulong, oo.
Opo, yun ganun po.
Kailan ba nagsimula ang pagiging breadwinner at bakit?
Nag-start po yun nung, yun nga po, nung pandemic. Wala pong work noon kasi bawal po talagang ano.
Yes, oo.
Nag-start po yun, nagtinda po ako sa harap ng bahay ng fishball.
Ah, dumiskarte ka.
Doon nagsimula.
French fries.
Okay.
<laughs> Then after po noon, yung pwede na pong ano, yung maluwag na po yung sa quarantine po, nag-apply po ako sa encoder. And 2 years po ako doon na encoder, 2 years and 4 months. Pero bawal po kaming lumabas. Lumabas ng, nasa stay-in setup po kami noon.
Parang work from home.
Pero nasa Sa office po.
Sa office. Sa office.
Sa office lang.
Eh, bawal talaga lumabas nun eh.
Sabi ni Kim Chiu rin.
Yes, may kanta si Kim.
Naka-quarantine pa sila.
Opo.
<laughs>
And then,
Pero nung time na yon, working student ka, nag-aaral, tapos nagtatrabaho?
ay, hindi po. Graduate na po ako nung 2020.
Ah, graduate na.
Opo.
Okay, nakagraduate ka.
Opo.
Congrats.
Salamat po.
Congratulations.
Thank you po.
Alam mo kanina, napansin ko, very emotional siya habang nagsasalita. Ano ba yung pinaghuhugutan mo? Bakit ka very emotional?
Syempre po, kahit naman po mahirap, pero nakikita ko po na yung naipundar ba, yung ano, pinaghirapan.
Oo. Yung pinaghirapan mo. Oo.
Tsaka yung mga nag-aral na, nag-aral naman po mabuti, na pinag-aaral po.
Na tinulungan
Opo.
Sino ba mga sinusuportahan mo ngayon?
mo.
Oo, sino ba?
Sinusuportahan ko po talaga, ang main ano ko po ay yung mga kapatid ko po.
Ikaw ang nagpapaaral ba doon?
Ilan sila?
Opo. Dalawa po.
Dalawa ang pinapag-aral mo. Wow. Pero matanong ko lang, wala bang trabaho yung daddy at mami mo?
Yung tatay ko po, nag-on-call naman po siya na, yung tawag doon yung sa dispatcher po sa jeep, yun po. And then yung mama ko po, housewife po.
Housewife.
Housewife.
Kaya nag-decide ka na tumulong
Siya lang talaga. Yes.
Yes po.
para makadagdag doon sa, ano ba yung buwan-buwan na pinagkakagastusan ninyo?
Yung ano po talaga na yung sa bills, ganun po. Tapos katulad, opo,
Bayarin sa tubig,
Ayun.
opo.
kuryente, o yun talaga.
And then yung, yun nga po sa pag-aaral po, opo, yun po.
Pagkain. Pag-aaral ng dalawang kapatid mo.
Opo, kapatid, yun po.
From pandemic, nagsimula ka maging breadwinner. So 2020 yun. 4 years na rin na yun yung dinadala mo.
Opo.
Ano yung mga na-achieve mo as breadwinner?
As a breadwinner,
Meron ka bang naregalo sa sarili mo kahit papano?
Sa sarili ko po, kinoconsider ko po na yun na yung pinaka-ano ko kasi yung sacrifices ko nagbunga po ng bahay na pinapangarap ko sa ano, pamilya ko.
Bahay.
Bahay?
Nakabili ka ng bahay.
Nakapundar ka na ng bahay.
Nakapundar po ako doon.
Wow!
Galing.
Ang galing naman!
Para sa pamilya mo o para sa sarili mo lang?
Oo.
Sa pamilya ko po.
Sa pamilya.
Hindi pa naman po siya tapos hulugan.
Doon ba?
Kumbaga, yung ano, pero
Okay.
Kahit papano nakatungtong ka na sa
meron na po.
Oo,
pangarap mo.
Oo.
nandun na. Simulan niya na eh.
Unti-unti, natutupad niya yung kanyang pangarap na bahay para sa pamilya niya.
Opo.
Nakakatuwa. Inspiring yun.
Yes po.
Sino ba nag-inspire sa'yo para bumili o kumuha ng bahay?
Salamat. Nag-inspire po talaga sa akin dyan. Kasi po, ever since, simula yung pagkapanganak po sa akin, nagre-rent lang po talaga kami. Wala kami permanent na.
Na bahay.
And then yun po, ay, hindi ko po alam kung natatandaan pa to ng tatay ko. Nanonood yun ngayon. Na one time, nag-work siya dun sa ano, ay yung parang nagdi-deliver siya ng mga gamot sa hospital. And then, nakamotor kami. Nag-deliver kami parting Tagaytay po. And then magaganda po yung bahay dun. Sabi po ng tatay ko, "Nak," sabi nga, yun po ay high school pa lang po ata ako noon, mga ganun po. Sabi niya, "Nak, sana," hindi ko po <laughs> wini-wish pero ayoko po mangyari, pero sabi niya po, sana bago kami ano, mawala, makatira kami sa sariling bahay. Yun parang yun yung pinaka tumatak sa akin. Kaya yun sabi ko, pag ako nagka-work, yun yung una kong ipupundar. Yun po.
At nagawa mo nga, ano?
Di ba?
Ang galing, no?
Sa kanyang sariling pagsisikap.
At saka mahal na
Oo eh.
Pagtsatsaga.
mahal niya yung parents niya. Parang lahat iniisip niya para sa magulang at sa kapatid niya para makapagpundar siya.
Yeah. Yeah.
So,
Tsaka hindi mabigat na yan, ano yun. Ay, mabigat na ano yun, ha? Request, ha? Kasi syempre, bahay yun eh.
Oo. Bahay, oo.
Hindi naman yung parang sapatos o ano lang eh.
Oo.
Pero nagawa mong ibigay sa pamilya mo o sa magulang mo, di ba?
Yes po.
Dahil yun sa pagsusumikap mo.
Opo.
Oo. Noong mga panahon na yon, ano yung iniisip mo na parang, kailangan maabot ko itong pangarap na to para makita pa nila mama at papa? Ano yung naging motivation at drive mo nun?
Opo. Ayun nga po, gusto ko, tinake ko po yung opportunity na okay po yung sahod ko nung time na yun. Kumbaga, ayoko yung, gusto ko yung every month ka ako may pupuntahan tong sahod ko. Ayoko yung mawawala, hindi ko alam, nawawala na nagagastos ko ng walang saysay, ganun. And then yun po, nag-ano po, opo, opo, every month po.
Talagang nilaan mo para doon sa bahay. Galing!
Opo.
Sorry, gusto ko lang tanongin. Itong pagbabarista mo, no?
Opo.
Sa milk tea, ito ba'y pag-aari mo yung negosyo?
Pag-aari po, hindi po.
Oo, ay hindi.
Hindi. Namamasukan lang.
Opo, namamasa.
Balang araw ba gusto mo magkaroon
Siya.
Oh, magkaroon ng negosyo.
ng sarili mo?
Siyempre naman po, lahat po tayo
Oo.
Oo.
naghahangad ng Negosyo po.
Oo.
Ng business.
Pero nakakahanga yun, di ba?
Oo.
Isa siyang empleyado, pero nakapag-ipon siya para makapagpagawa ng
Oo.
At
bahay.
At nakapagpaaral ng kapatid.
nagsimula yun. Yes. At nagsimula yun sa nagtitinda siya ng mga fish balls.
Yeah.
Doon nagsimula yun, ha?
Fishball. Pag may tiyaga, may nilaga.
May kasama ka bang pumunta dito today
Yeah.
Yes po.
or you have your who's with you today?
May kasama po ako. Yes po. Yung partner ko po, yung kapatid ko, tsaka yung best friend ko po.
Oh.
Ah, nasaan sila?
Oh, asan sila?
Ayun po sila.
Ayun.
Ang kanyang bunsong kapatid.
Ayan, tayo kayo. Saan ang iyong kapatid dyan?
Ayun po, yung nasa gitna po.
Si Eliza.
Opo.
Sino dyan ang kapatid mo?
Yung nasa gitna po babae.
Yung babae.
Eh, sige na, ayan. Ang
Hello.
Kilatisin natin.
pangalan niya ay si Eliza Nicole.
Kilatisin natin.
Ano naman ang mensahe mo kay Eliza Nicole?
Ayun.
Ay, sa ate mo na si Graciel?
Si Grishel.
Yan po, ate, thank you po sa mga binibigay niyo sa amin na pangangailangan. Yan po, thank you po sa ano talaga. Thank you po sa pagtulong sa araw-araw. Yun lang.
Yung isa naman, si best friend. Best friend?
Si Carby.
Yun po.
Ayan, si best friend naman.
Yun, sobrang proud ako sa iyo, alam mo yan. Saksi ako dun sa mga pinagdaanan mo dati. Lagi mong tandaan na nandito lang ako palagi para sa iyo.
Ayan. Ay, ito naman, ano masasabi ng kanyang nagpolong boyfriend?
Si Noah!
Ayan. Pangmalakasan ng polo. Ayan, ayan.
Noah, paano mo naman sinusuportahan si Grishel?
Since na ano po, bago po kami magkakilala ni Graciel, alam ko na po talaga na masipag po siyang tao. Then, ayun po, pagpatuloy mo lang yan, alam ko na magbubunga at magbubunga rin lahat ng mga tinulong mo para sa mga pamilya mo. Then, pagka okay na lahat, nandito lang din ako, ganun din ako, tulong lang din ako para sa'yo.
Very supportive. Kailan ba kayo huling nag-date?
Aww.
Tagal na po. <laughs>
Matagal na.
Oh.
Actually po, second anniversary namin ng 10. Pero
Uy!
Ay!
Ay.
nag-date kami sa Kwek-Kwekan. <laughs> Sa
Saan?
Sa quick, quick, quick.
Kwek-Kwekan.
Oy, masarap ang
Yes.
Opo.
kwek-kwek.
Sarap yung quick, quick.
Pero gusto ko mas masarap yung date nila.
Oh.
Masarap ang kwek-kwek, pero gusto ko na mag-date kayo.
Yes.
Kaya magdi-dinner kayo.
Mm.
Dinner buffet for 7 packs.
Uy!
Ay,
Kasama pamilya.
Yeah!
wow!
Thank you po, thank you.
Yes, at yan ay handog ng Ilios Home Buffet. For inquiries and reservations, you may reach their Facebook page, ang Ilios Home Buffet, and Instagram account at Ilios Home Buffet, or you can visit their branches sa Shaw, sa Mandaluyong, Adriatico, Manila.
Thank you po.
Wow!
Magde-date kayo!
Wow!
To celebrate your
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po. <laughs> Thank you po.
anniversary!
Correct. At hindi lang yun, Chang, di ba?
Ano pa?
Meron pa, Kimi!
Yes! Makakatanggap ka naman ng gift packs from Julie's Bake Shop. Everyday fresh, everyday sulit.
Wow!
Thank you po.
Oh, meron pa.
Meron pa!
Bong, ano pang idadagdag natin?
Grabe naman yan. Ang daming mga sorpresa.
Syempre, ito ang pamaskong handog sa iyo ng Showtime dahil gusto namin, dahil hindi ka lang bilang barista ng milk tea, gusto rin namin meron kang magnegosyo.
Oo.
At ito ang Bigasan Showcase.
Yun! Ah!
Merong 18 sacks of rice, timbangan at pantakal
Wow!
Oh, importante.
para sa iyo, Graciel.
Importante yung pantakal.
Oo.
Wow, ang dami!
Ayan, oh.
Dagdagan pa natin yan.
Pangsimula mo yan.
Dagdagan pa natin ng 10,000 pesos.
Wow! Naku, meron na silang negosyo.
Yes.
May date pa, oh.
Oo, at makakatanggap ka rin ng Noche Buena and Media Noche Package. Handog sa'yo ng Regent, ang laging kasama sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Happy Holidays from Regent.
Kaya naman, Graciel, anong gusto mong sabihin?
Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Diyos. Dahil kung di dahil sa Kanya, wala ako dito. Siya ang nag-aano po talaga ng tatahakin natin sa buhay. And papasalamat po ako sa nandiyan po na nakasuporta sa akin. Yung partner ko, yung kapatid ko, yung best friend ko. At meron din po sumuporta sa akin sa bahay na nanonood na pamilya ko, si mama, si tata, si nanay, si kuya ko, tsaka yung side ng partner ko na nandyan din nakasuporta sa akin. Tsaka po pala yung, batiin ko na rin po yung tito ko sa Tiwi, tsaka yung tita ko sa Naic, tsaka yung isa rin na lagi nagpapautang sa akin pagka wala akong pera, yung tita ko na nasa Dubai, si Jonah May po. Yun po.
Oh, siguro ang sarap, no?
Graciel.
Yung patuloy kang nangangarap na nakasurround sa'yo yung mga nagmamahal at sumusuporta sa'yo na go, achieve mo lang yan, gawin mo yung pangarap mo, nandito lang kami sa likod.
Yes.
At kaya ka binibless kasi mabuti kang tao.
That's right.
Salamat po.
Yes.
When you're really kind.
Chelsea, baka meron kang mensahe kay Graciel.
Okay, Graciel.
Well, kasi kay Graciel, nakaka-relate nga din ako dahil I was also a breadwinner. Pero there's a reason why it's called a breadwinner. You'll always be a winner no matter where life takes you. And from your achievements, I know you will go farther if you always be kind kasi you have family, you have a friend there.
Yes.
So congratulations once again.
Thank you po.
And again, it's not gonna stay like this forever.
Thank you.
Meron tayong mga kanya-kanyang road, and I'm really excited for you to take that winning road.
Yes po. Thank you po. Thank you.